Paps! Paps! Nangyari? Ano, putol kadena mo? Saan ka uwi?
Yan lang, malapit na ako sa ano, General Uno.
Ah, sa General Uno. Nasaan na yung kadena mo?
Di ano na, di na pwede.
Ah, hindi na pwede.
Papalitan ko.
Ano, may ano ka dyan? Meron ba pwedeng pagtalian dyan?
Grabe.
Saan ba pwedeng pagtalian? May tali ako rito eh. Hilahin kita.
Di pwede na tali.
Akala ko naman, naplatang ka lang. Meron akong ano sa gulong eh.
Papalitan ko na dapat ng ano. Galing ako dito sa may ano, bilihan ng mga spare parts sa may Rosario.
Oo.
Wala eh. Dito na lang ako dito. Hindi na umabot. Dito na ulit.
Kasi pwede rin ako dun dumaan sa may General Uno eh. Pa-13 ako eh.
Ah, 13.
Oo. Kasi malayo. Saan ba may shop doon sa ano?
Dito, pagka ano, di ba tulay, ilog, doon sa may eskwelahan.
Oo. Ah, yung paakyat. Oo.
Buti, dito na ako naputulan.
Saan?
Pero sa maganda sana kung may shop dito. Galing pa ako ng ano eh, Manila.
Layo.
Araw-araw biyahe eh. Sa Manila.
Oo.
Ano? Ano lang, wala nang tatamaan.
Wala naman tatamaan. Ano, hilahin natin. Dahan-dahan lang tayo. Sana umubra, no? Pero mukhang hindi naman matatanggal to eh.
Ano yung tali ko?
Pag nasira, edi sira. <laughs> May hazard ka ba? Lapit ka konti. I-stand mo ah.
Ayun, testing natin. Okay na, naka-neutral ka? Kaysa magtutulak si kuya. Malayo-layo yan. Yan, so ito na yung ano, yung motor shop na pagpapaayusan ni kuya. Ah.
Gasolina.
Hindi na. Hindi ako nanghihingi. Walang kapalit yun. Tumutulong talaga ako pag may mga nakikita akong ano.
Ah.
Bigyan kita ng sticker ko.
Sige, sige.
Nagba-vlog din ako eh. Yung mga ano, nagsasabay ako, yung mga nakikita ko naglalakad. Sinasabay ko yun para hindi na sila naglalakad. Pag may mga nasisiraan, pag kaya ko, napakabit mo. Meron sila? Ah.
Hindi, dito ako bumibili niyan. Doon ko na kinakabit sa bahay. Ako na kasi kakabit.
Ay, ikaw nagkakabit? Eh, paano yan?
Pero ito, pangkalabang ng kadena.
Mo lang yan, tapos kukuha ka ng ano, sir. Ano bang motor to?
Sniper. Sniper.
Pero ikakabit na rin.
Kadena, papakabit ko na kadena.
Ah, okay, okay.
Ako na lang magpapalit nung ayos pa naman to.
Ikaw na lang magpapalit ng sprocket?
Yung kinabit ko kasi luma.
Ah, okay, okay, okay. Ikaw rin pala nagkakalikot niyan. <laughs> So, sige, sige, una na ako ha.
Sige, sir, thank you, thank you.
13 pa ako eh.
Nabala na.
Ingat ha. Ano ulit pangalan mo?
Ronel, Ronel.
Ronel, ah, sige. Ano pre, una na ako ha.
Sige, sige, thank you.
Ingat, ingat ka.
Oo, ibigay ko na.
Ano pre? Ingat ka, ingat.
Ingat.
Malayo-layo rin kasi yun. Kung tutulak niya. Kaya sabi ko, hilahin ko na lang siya. Hindi ko siya tinulak kasi masikip yung lugar na yun eh. Mahirapan ako tapos makakaabala sa ibang driver. Kaya sabi ko, hilahin ko na lang siya. So, mas okay yun, di ba? Isang linya lang yung sa mga kapwa natin rider. So, kung di naman kayo nagmamadali, may nakita kayong nasiraan, tulungan natin. Kasi, katulad na, no? Malayo pa pala yung, malayo-layo pa yung uuwian niya. At least kahit pa paano na nabawasan yung hirap na pagtutulak niya. Nag-offer din si Pops Romel na ano, na panggas. Ah, ikaw hindi, hindi naman ako nagpapabayad. Bukal sa loob ko yung pagtulong sa kapwa rider. Kahit yung sa mga inaangkas ko, bukal sa loob ko yun. Mas maganda yung tumutulong ka ng bukal sa loob mo kaysa yung napipilitan ka lang, di ba? Mas masarap sa pakiramdam yun.